Dahil malinaw, maganda ang mensahe na it doesn't mean na porke kayo ang tatay, ang pinuno ng konseho na nagpasa ng isang programa or resolusyon halimbawa, eh, automatically na ang anak nyo ay approve. So kumbaga maganda na diskusyon on a positive note at para kumbaga malinaw na independent-minded, independent leader ang inyong anak. Di ba ho ba, Mayor Vice?
Yes, iba po yun, sir, eh, kasi
Oh.
Kasi pagka binusalan mo yung bata, hindi mag-grow eh. Mag-aaway kayo eh. Inahalal siyang mayor, sir eh. Inahalal siyang mayor. Then, yun nga pong aming 6 months transition ay it's more on the twilight time of during her first term. The twilight time of our transition as a mayor. Siyempre, 18 years as a mayor ako, yung adjustment. Pero wait and see kami pareho. Pero na-connect namin yun. Na-connect namin yung miscommunication. Then, arriving into a, meron naman pong Municipal Development Council, meron pong Barangay Development Council, meron pong mga executive session. Napapatch up po namin. Kaya nga po, hindi lang kaming dalawa ang nag-adjust. All the department heads and all barangay captains, whether you are part of our party or not, collectively, sir, basta isang ating intention.